So hello mga lod guys, so update natin pala yung pagpipintura namin noong nakaraan. So ayan mga lod guys, hindi ko napakita dahil sobrang busy ko dahil kami ay nagpapacheck up ng dalawang araw ng aking mister. So noong unang araw mga lod guys ay wala dahil may pasok yung aking mister at wala din yung doktor namin kaya kinabukasan na kami nagpapacheck up ulit. So sabay kami hanggang sa nagumpisa na naman ang pasukan ng aming Damolski. So kanina pala mga lod guys, at ako ay naghatid ng aking Damolski kasi nga yung sinabihan namin na siya ang maghatid ay wala. Kaya no choice talaga ako mga lod guys. Ako na lang ang naghatid sa aking Damolski. Ayos sana ng aking mister mga lod guys kasi nga malaki ng tiyan ko. No choice naman kami kasi maliliit na siya. Wala kasi yung sinasabihan namin na maghatid. Kaya bukas siguro ay maghahanap na naman si mister na tagahatid at sundo ng kanyang Damolski. So sabi nga pala ni mister nung nakaraan na mag-change na lang daw siya ng oras para siya na lang magsundo sa hapon. So naghahanap ng aking mister na tagahatid ng tanghali. So ayan mga lod guys, pakita ko pala sa inyo na natapos na namin ang pagpipintura sa bahay. Three days din kaming sobrang pagod ng <laughs> aking mister. Kalain mo naman bubuhatin niyo yung mabibigat. Ako ang <laughs> taga-video sa kanila at taga-bantay kung ano na naman. Tumutulong din naman ako mga lod guys. Kaya lang, ano, mas pagod sila ni mister at saka ang aking Damolski. Ang akala talaga ni mister mga lod guys ay matapos lang siya ng dalawang araw. So kaya inabot man pala ng tatlong araw. Kulang pa nga yung tatlong <laughs> araw mga lod guys. Kulang din yung pintura. So nandito lang sa loob yung natapos namin.
Yan o, sobrang kalat.
At hindi gaano natapos ang sa C R. Ayan mga lod guys, buti na lang may holiday at two days niyang day off kaya natapos-tapos niya rin ang kanyang <laughs> gawain. Mas mahirap pa nga daw dito sa bahay. Ayan, busy ang lahat at nagkalat ang bahay. Kambing ako lagay oh.
Tapos na lang, kulang. Kulang dalawang araw nito na, tatlong araw kulang.
Grabe, oh, two days na namin, hindi pa kami tapos. Kusina pala.
Bili ka ulam doon to.
Kusina pa lang yan. Gutom na mga.
Oras na naman.
Oh, ayan yung mag-ama ko mga guys. Nagpintura sila din ng kabinet. Kinabit na nila pagkatapos na pinipinturahan. Oh, lubot. <laughs> Tripan talaga yung mama. Yan, maganda na yung pintura ng aking mister. Oh. Okay. Kalat pa. May ano pa oh. Ang mahiwagang. Hiwagang pamunas ng aking mister sa pagpipintura. Yan. <laughs> Yan, kay mister. Ayan.
Nato yung, yung dilaw na lagayan?
Pintura na siya. <laughs> Hindi pa rin yan. Three days. Three days sa bahay. Wala na da? Pala dito? Sa, uh, kahit sa pinto?
Pilok.
So, ayan ang mga lod guys. Yun yung natapos namin ang aming pagpipintura dito sa bahay. So, ayan, hindi pa ako tapos nag-display dyan sa taas. So, ayan. Ayan, maganda na yung aming. So, ayan yung aking anak na dunyo. <laughs> Ayan, ang ganda ng kulay niya mga lod guys. So, ayan. Ayan, mag- mag-ano pa ako dyan ng design.